Hi guys, welcome na naman sa isang laro. Maglaro tayo ng ninety-nine Nights. At ito ang bagong an, bagong update, yung maze. Titignan natin kung ano ang maze. Pero bago yun, kung di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na boy. Baka masapak kita. Mangunguha muna tayo dito ng mga materials. To, bigyan mo ako ng good sack. Dahil ito ang unang chest. Good sack. Ano to? Good sack. Paldo. Ito pa cool. Paldo naman. Lagyan ko muna yung base ng kampay, ng wood. Ito daw yung maze. Ito yung maze. Ano to? Ito, ito ba yun yung malaking bato? Paano makakuha ng ticket? Dito ba? Reset game. Ano meron? Siguro balikan ko na lang yung pagbukas. Patayin ko muna itong mga cultist. Ayaw tumama. Ito, gawa na tayo ng mapa. Para makita na natin ang mga pinag-explore natin. Di ko alam kung kailan ito ma, ma ano tong maze. Tignan natin kung pwede dito makita kung kailan magbubukas yung maze. Kailan ba? Ito. Oh, yun, three ticket. Ano to? Gra- grand opening one day. Isang araw pa. Bukas pala, ano. Pwede ba pumasok dito? Oh, uy! Uy! Ang ganda na itong ano na to ah. Oh. May basketball. Three points. May basketball. Shoot lang dito para magka-ticket. Paano shoot? Yun. Na-shoot din. One. May timer. May timer. Dali. Yan. Oh. Nagbibigay pa siya candy. Limang candy. Kada isang ano. Pwede ba ito ulit-ulitin? Lagay nga natin dito. Ayaw, ayaw niya kainin. Ikaw, ikaw. Air rifle. Pwede ba dito? Pwede naman pala dito. Pero ito gagamitin kasi infinity to. Yun, madali lang. Tama mo lang yung mga deer. Yan. Lima ulit. So, siguro fifteen na candy. Ikaw naman. Shoot mo. Ito, shoot ulit. May technique speedrun. May technique kasi dun. Kasi naglalaro ako niyan. Kung saan ko bina... Kung saan pesto ako. Doon may babato. Ito na. Pasok sa maze. Oh my God. Ang ganda. God.
Oh, nandito na tayo sa may loob. At, uy, hindi. Ano ka? Sige, sige. Punta ka sa akin. Patayin tayo. Ano? Pa-flashlight tayo lang kita. Ito candy. Yan to pumpkin chest. Or candy chest. Oh, pumpkin pie. Oh. Paano tong maze na to na gumagana? Uwi muna tayo. Bukas ko na-explore. Papalakas lang ako. Pwede ba ito i-reset? Tsaka ako. So, ligtas na muna natin yung isang, yung pangalawang kid. So, may susugod na sa atin. Papalagan ko to siyempre. Pumatay muna tayo ng rabbit. Joke lang. At day thirty-five na. Na-explore ko na lahat ata. Or hindi. Baka mag-explore pa muna natin yun. Maze mamaya. Hindi. Magano muna tayo dito. Mag-A F K ba ako? Hindi. A F K na lang muna ako saglit. Ito, pasukan na natin ng maze. Yan, yan. Speedrun na lang natin tong pag-explore.
Your phone ringing. Your phone ringing. Boy, come pick up your phone. You know, pick up your phone. Ringing. Ring, ring. Phone ringing. Your phone, your phone ringing. Boy, come pick up your phone. You know.
Siguro tapos na tong video na to. Kasi na-explore ko na lahat. Di ko think tapos na kasi to. Ayan. Ito, itong naano ko na to, na-explore ko na to eh.
Your phone ringing. Your phone ringing.